Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Bali, for today's video ay pupunta po tayo ulit ng Nueva Ecija sa may Quezon. But sadly, at the moment ay napahinto po tayo dito sa daan at nasiraan po yung ating sinasakyan. Ayan. So, ang kasama natin for today's video ay si Ate Ate. Ayan. Si Mother. <laughs> Si Father, tsaka si Kuya Ridin. Ayan. Inaayos yung gulong natin dahil na-flat po kami. So yan, na napagtanungan po kami dito kanina at mula dito ay five hundred meters po yung layo ng vulcanizing. So magpapavulcanize na lang po kami.
Ayun. Tulog mo, bukay mo. Tara. Hmm.
Oh. Opo. Church. Church ng ano.
Diba? Pili-pili na oras niya. Oh, kamay. Tambutso.
Mainit yung tambutso niyan. Uy, hugot na.
Ayan, naglakad po muna kami at naghanap ng vulcanizing. At ang sabi nga ng nakausap namin ay five hundred meters away mula doon sa parteng nasiraan kami.
Kaya mo talaga, Manong Ridin.
Kaya medyo malayo din po yung nilakbay namin, <laughs> nilakad namin mula doon sa pinag-iwanan namin ng sasakyan.
Un. Pasasok po tayo dito, barakbak. Barakbak kuminggan po ito, ito lang niya.
Uy, yun ka.
Hmm.
Hindi ba doon? Ang alam ko doon. Kaya ano?
Ito'y ko na na. Oh.
Tatanong natin ah. Kailan naman lang kumay ka.
Unang kanto. Umuno natin paunag.
Ayan, tumanda ka na na. Kaya nga din na rin yung anti-vulcanizing dito eh.
Dabag man tano, data.
Diyan sa may tricycle tang.
Oo, ito dito din ito sa niya sa Maro, data sa Marunong.
Thank you po.
Damagin nyo na ta.
At sa wakas ay narating na rin po natin ang ating hinahanap na vulcanizing shop. Bali, ayan, kinuha po agad ang ating gulong na nasira at agad na binuksan para makita yung ipapavulcanize po namin. Ngayon ka, pagka-open po ng ating gulong ay nakitang as in sabog ang interior ng ating gulong.
Hawakan mo nga, kuya.
Ha?
Warak. Oh.
Ay, yung pito. Tanggal yung pito.
Hindi ko natanggal. Talaga pinigil ng pito.
Parang
Ah.
Inikot na ganun.
wasak.
May interior po kayo.
Buti na lang.
Di maganda yung interior niyo.
Ah.
Di maganda.
Finally, finally, ayos na yung motor namin. <laughs>
Flashlight na yung nasa doon.
Yan. Mandar na, malayo po yung nilakad namin para magpa-vulcanize. Kala namin vulcanize lang, yun pala buong ano na, buong bagis na ang pinalitan. <laughs> At nakarating na nga kami dito sa Quezon, Nueva Ecija at nag-stop over muna kami bago kami dumiretso dun sa pupuntahan natin. At kain tayo ulit ng mami! Bayad, hindi mami. Oh, wait lang. Magbabansi lang ako. Iyak ko. At nandito na tayo sa talagang pupuntahan natin. At ito yung mga kasama ko. Medyo pahinga muna saglit. Ayan, paupo-upo muna habang hinintay natin yung ating bibilhan ng sisi or tagbabayaran ng sisi. Yan, at pumunta kami dun sa lamesa kung saan nila nilalatag yung mga itlog na pipisaing SeHo. Ayan, nakalatag na nga po kakabsat yung mga itlog dito at napakaraming itlog ang nilatag nila dito. Ang total na eggs na bilang nito ay nasa eleven thousand seven hundred eggs.
Umalam na din.
O, diba? Ang dami kakabsat. Pero ang aming pinaka-order lang dito na lalabas sa amin ay three thousand heads. Yun ay aalagaan ni Kuya Junior yang nakared yan sa ating video.
Pantari Junior.
Ay, nabigat datoy. Ikaw matulog mo lang mo bigat ay.
Ay, bigat pa.
Ah.
Ampay, madi kayo mga nata, nineteen, sigurado. twenty, di twenty ka kami deliver ko.
Huwag niyo igaman. Pabanyog bista sa sarili na.
Ma, nagkita tayo mga maganda ko yun.
Huwag mga dagitan, makapapigsada lang.
Wag mo
Huwag niyong hahawakan.
Hayaan mo.
Oh, huwag niyong hahawakan. Hayaan niyong lumabas. Hihina yan pag pinursa.
Nasa labas na siya.
Oo, hayaan niyo lang.
Oo, hayaan mo. Hindi pa napuputol yung puso niyan.
Eh, ito na yung shield niya.
Hindi.
Huwag mo hawakan.
Ayan na, ayan yung... Oh, ayan na.
Hmm.
Ah.
Ilalabas niya yung sarili niya.
Hayaan mo.
Muli, sa mga nagtatanong ng address o location nito ay hindi ko pa maibibigay sa inyo dahil hindi ko pa alam yung exact location at address nito. Alam ko lang pong puntahan dahil nakiangkas nga lang naman tayo, ayan, para makarating dito.
Ang dami.
So, sa susunod ay babalik pa po kami dito.
Ah.
Yun ay para dun naman sa aalagaan naming SeHo.
Ano yung pa ah?
Pero at that time siguro hindi na ako makakasama.
Ma, gimba lang kayo anak ka.
Hindi ko po masasabi kung makakasama po makakasama pa po ako.
Gimba. Adi bagbagam ke pamatayin.
At napakarami na rin nilang customer ang nitong buwan ng September ay fully booked na rin sila at nitong first week of October ay mayroon na rin kukuha sa
Kaninda.
Hindi ko alam.
pipisang SeHo nila.
Hindi ko nakita.
Bali, naka-reserve na yon para sa mga nag-order. Nais ko man sanang ibigay sa inyo yung contact information at address nito ay sa ngayon hindi pa ako nakakahingi ng permission.
Anong Junior? Sana all!
Kaya ipagpaumanhin po nila kung hindi ko po may provide ngayon sa vlog na ito ang impormasyon kung saan pwedeng puntahan ito at makapag-order ng SeHo. Kailangan kasi nating makausap muna yung may-ari at yun yung pagkakamali ko nga na nahiya akong mag-approach para sana maibigay ko sa inyo yung pinaka-address nito.
Anong gagawin mo? Anong gagawin mo? Babantayan.
Bali, Bali noong previous na alaga ni Manong Junior ng kanyang SeHo ay dito siya nagpapisa ng kanyang inalagaan.
Ilang araw? Ilang gabi?
Dito inendorso nung pinag-alagaan niya. Kaya ngayon si Manong Junior dito naman kami dinala dahil uh, yung mga una naming pinapisahan ay parang nagbago naman na yung isip ng magulang ko. Kaya dito kami ngayon nagpapisa ng SeHo. Pero marami din pong nagpipisa ng SeHo. Ang may-ari naman nito ay uh, kakilala na rin ni tatay yung kanyang father. Bali, nakilala nila ang isa't isa nung panahon na pareho pa silang nagpapastol ng pagala. Ayan, dito ata yan sila sa Pangasinan nag-cross na kung saan nagkakilala nung dumayo si Sir dito para magpastol ng kanyang itik. Ayun.
Pero isang nagnayon dahil trenta mil ni madam nga eh.
Mahirap mahirap kung magitik.
Nya. Nga sumarunong kanyak nya.
Pero ay naman naka,
Well, sumarno ka.
Wow, sumarunong kanyak sa.
nakasikretong pera.
Hindi kanya ni madam.
Kwarta ka.
Oh, ito na.
Ana, o di na tama, na kayo may, na o di damay.
This is the truth.
Una ta nalaban ka ng puti niya.
Una.
Nagiging kasabay ko nga kakanakan na. Ribo-ribo iti da.
Kaya sabi ko, mas magandang maga
Apay nga tadi daw nakagatang dagada.
Ni, las-lastog man ni tati ko.
Hoy, bulbulataw ka mo na.
Dadyi man ni tati ko nagbulbulatawon na eh.
Hindi kami pare-parehas manong tiba kay dite, kadajay pamanarin.
Uh.
Eh, apay kami da dagiti.
Kadajay gitik kinaluhumay.
Oy.
Kadajay tasasarot ka lang kaya gitik ko.
Iti agitik kami nang kadya pa ng kwanya.
Hmm, kaluhi da.
Ta tata kad kadwam ni bakat mo. Iti agitik kami, karamihan na babaero.
Nay na!
Babae.
<laughs> Yay mo makunam di manang. <laughs>
Ito dati na may dayo kasi bang mabang ka.
No dumayo da niya, ore da timot bakat da.
Eh, kasi kaya babaero yung magitik.
Agbirok da. At least siya, sumasama yung masawa niya.
Pero atin nga gitik nga nadaldalapos ko, napay takabisita diya masama galing. Bubuti tatagday.
Then, namin ni kumari niya
Adu ti kwa.
Oh.
No nakatalikod, no nakatalikod ti asawa da,
ibagbaga na, madinang kasta.
Nahi, da masinsinit.
napan nagbirok.
Bagla na, wasa awa.
Da masasakan dito.
Ano bali kanya mo, wala asawa mo?
Well, mabalin niya.
Una,
Bubuti
Awa na sawa ka, mabalin.
no nakatalikod kami ti asawa da, nagbirok da, na lalo
tatagday. Oh.
Nalang wala na akong urig.
na do mabirukan da.
Kumpormi ah. Kuwang
Wen nga
Pero nagagalit
kasi.
ron, ngam karamihan kumaro da niya, ore da asawa da.
yung mar- marinig ng gano'n. Oh, eh, wala, wala naman akong sinasabi na
Nakailangan kumimbaga nga babaero ka.
Kuwang kasi. Karamihan kasi sa magitik, gwapo.
pa. Oh.
Kaya ganon.
Ayun nga lang, kaya gusto.
Ato, gwapo to, gwapo.
Hindi naman yung kinagwapo nila ang linalapitan ng babae kung hindi yung
Karamihan sa magitik, gwapo.
Pera.
yaman niya.
Di ba kuya ya?
Ah.
Hindi naman yung gwapo nila ang linalapitan, yung pera nila ah.
Ate, wala man na rin yun ah.
Kahit po pastor, gwapo, wala ka pag eh. Nasabi lang nila na may asal ang may-ari.
Kaya na. Gwapo kasi.
Kasi kulay.
Gray yung. Hmm? Hindi mo pa rin makikita ngayon ah.
Abo. Maging abo yan.
Puro yan. Gray ata.
Bagets. Abo yan. Abo sa kaputi.
Iba yung dark, oh, iba yung sa kanya.
May kasano ka.
Bulik ganun.
Hindi naman.
Bulik. Burik. Hmm.
Ano ba na Ako ata yung una.
Ato, kaki.
Hmm.
Kaki.
May tuntags din ah.
Kaki.
Kapay lang, tatay.
Ay, madi nga mamali kaki data.
Mata mo.
Ito black. Ito kaki yan, kaki. Itik Pinas, magpinaghiwalay.
Oo, itik Pinas pag pinaghiwalay, nadali mo ah, nadali mo.
Kaki, itik Pinas na yan.
Ito, ko, ito, kulay puti to pag lumaki.
Yan, puti yan.
Ito, puti to.
Madami na talaga nagpipisa.
Oo.
Hmm, marami nang may baso.
Sa pastol daw bukod tong sa akin.
Aming hapon lang yun, marami.
Sa pastol yung kanya. Yung dapol sila eh. Wow.
Uy, ni, uh.
Kinukulong ko.
Tapay ta? Nagado. Ala, nagado pisanan.
Hindi, dapat matanggal na yung ano, lalagyan.
Naman. Ano na kinudat niya. Ano, napustol.
Naku, kikiwaro na.
Hindi, yung raw, ni. Magado na.
Nagado. Nay. Nay.
Ano, dala tayo.
Ay. Nay, dana tayo.
Hindi. Siyempre, nagaburan daw.
Hmm. Hmm, madam ni, itikan. Oh, itikan na. Oh.
Ayan pa, kasama pa yan?
Oo.
Sa balay.
Kasama.
Kasama siguro yan.
Kasama nga.
Kasama yan. Yung mga nauna lang ito na
Yung namatay na. Ayan yata yung piniprepare nila doon ng paglalagay.
malamang.
Hindi. Ito, itik, stick type.
Ano, ano, ano?
Hindi itik ko na.
Itik.
Amerika.
Amerika.
Bon, tignan mo, blondie.
Asan, asan, asan?
Atin yung blondie.
Sandali. Asan ang pinupoint mo? Itik?
Itik Amerika.
Amerika. Bakit itik Amerika?
Blondie.
Bloody?
Oo.
Blondie yun.
Ganon, Amerikano.
Oo.
Kulay abo yan.
Amerikana.
Ate itik Pinas, di ba?
Amerikano ang babae.
Oo.
Itim tsaka kaki, ata ni.
Ayan. Nasa, pero nasa Pilipinas tayo.
Itik Amerika. State side data.
Side.
Stainless eh.
Stainless daw yan.
Blondie.
Stainless.
Blondie.
State side.
Ba, Amerikana.
Amerika.
Mabigat, mabigat na gawin.
Aba, malay.
Pala pa, palayan.
Eh, kang kantsawan da, tin tumawag, tinawagan mi di tatang Jabin kay Rabe. Eh, walang nakuha ang pastor.
At inabot na nga ni Kuya Ridin ang full payment niya para sa lalabas niyang SeHo. Ayan, inabot na dun sa ano.
Bot na po.
At after nito ay umalis na rin kami at napunta po kami dito para dagdagan ni Kuya Junior yung kanyang water at bibili na rin ng gamot.
Mag-apply ka na.
Hindi na to.
Anong pagkain yan, oh?
Pagkain ng ibon.
Ito?
Hindi ka po.
Oo.
Pagkain ng ibon niya.
Ganon?
Hmm.
Ay, oo nga, yung mamahaling ibon.
Pagkain ng ibon yan eh.
Ano to?
Pagkain ng ibon. Ay, ako, mantika po.
Kala ko television.
Pagkain ng ibon yan.
Ayan rin na pagkain ng ibon, oh. Yung mamahaling ibon. Oo. May ganyan pala. Ngayon ko lang yan nakita, ah.
Pagkain ng manok. Concentrate.
Probi Street.
Nagkinang niya eh.
Parang alam mo yung bunga ng bato, eh, ng damo.
Ang, ang kinang niya, oh. Oo. Anong klaseng tawag dito sa ano na to? Hina-harvest din yan? Tingnan mo to ba't ito, oh.
Oo. Kaya ko.
Parang bunga ng bato.
Kaya ko na.
Ay, damo.
Pagka may sakit lang kayo magbibigay.
Pag may sipin.
Tingnan niyo po ma'am yung laman niyan, tsaka ito yung laman nito, iisa. Ah, ito po yung laman niya. Yan. Isa lang po. Ah, siya, ano po siya, penicillin, streptomycin.
At,
Siya po yan. Pwede may stick. Tapos, okay na yon. Malinis na siya. Tapos, siyempre, yung kulungan niya, siyempre, dapat laging tuyo. Kasi bata pa naman, di ba?
Oo nga.
Kung, kung gumagamit kayo siya ng unang piga, hanggang three days, kung kayang gumamit ng drum heater. Alam niyo yung balde ng ano, ng, ng ita?
ano?
Ay, yo, hindi po, yung, oh, yung, ano may rebis ko nung araw, yung balde.
Ah, yung magsisiga po ng ano. Oo, hinahatian.
Ginagawa, hindi, hindi, ano po, balde, tatagin niyo taas, kasabit ko yun eh. Bubutasan ko ng pakong, malaki natin, yung pakong dito eh. eight B, eight na butas dito sa kunyari, ito, eight, dito lang sa baba, hindi sa gitna, ah. Dito lang sa baba, eight, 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 sa kabilaan, kwadrado yun eh. Para dito yung uh, ano, yung hangin, para magbabaga siya. Yung iinit lang siya. Tapos pag sinabit mo yun, yung abot lang yung ulo ng kite.
Itik.
Bakit po, di ba, karaniwan di naman kayo nagagano. Kasi nga, sa bibi, di ba, pag uh, bagong piga, pag uh, malamig, nasa nanay sila, naka,
Mabalin mga lakas to yun.
Mm.
ganun din po sila, dahil wala naman sila nanay, mass
Mabalin to mga lakas to yun.
May mabalin.
production.
Oh, tagal-tagal pa niya lumabas, oh.
Oo, ang taga.
Pero magaling yung tindero nila kasi tinuturuan ka.
Ha?
Magaling yung ano, may-ari.
Tinuturuan ng
Mga kasapi ni Iwan.
Oo.
pagkuhan, pagproseso.
Oo.
Tay.
Eh, kung tuturuan niya, eh, abutin sila ng kanya na.
Tuturuan ka.
Ginulpinan. Ginulpi mo. Ha? Ginulpi mo.
Nagginulpi mo na, Nay. Isang oras ka doon, ah.
Eh, ano na ginodistrib mo?
Ang tagal, ang tagal naman kasi ng tinda mo.
Ano na ginodistrib mo?
<laughs>
Eh, ito na ba muna kanya?
Comboy. Ang dalawang sasakyan.
Doon.
Hmm. Ay, baka tumaya bata. Igalot yo, galot yo. Lilipad yung ano, wala ka nang painuman ng itik.
Tama naman na seventy-five. Dati ano lang yan?
Magkano dati?
forty-five.
O, ngayon, magkano?
seventy-five.
O, seventy-five na daw ang water ng itik ngayon. Kaya yung mga mag-itik dyan, o, ipon-ipon muna. O.
Wala nang ibaba. Balik na lang.
Wala nang mura ngayon. Lahat mahal na, kanana.
At ngayon, babiyahe naman po tayo papuntang Rizal at sisilipin natin yung pag-aalagaan ng SeHo ni Manong Junior kung maayos na po ba at para makita na rin nung magpapaalaga ang kanyang location. Ito na po, malapit na po sa kanila ito. Itong irrigation na to, barangay road na nila ito, nila Kuya Junior. At hindi lang ito yung once na napasyalan ko to dahil nasubukan ko rin po dito magpastol ng itik at matulog ng isang gabi na
Ito.
Oh, data tayo lang ha.
nasa bukid.
Eh, division, eh, division.
Data tayo Rizalan.
Ayan, narating na natin ang kanilang bahay at ito yung
Oh.
Pero ayos pa rin to.
Dito alagain yung sisiw na tinignan natin
Pwede, ah, mas maganda na lang pare kasi yung tolda.
Ah.
kanina, pero may mga ano na.
Mas maganda na lang ito kahit may tulong kasi sa tolda.
Mas maigi na rin to kaysa ano.
Oo, ah.
Mas safety pa dito.
Oh.
Ate ko mati nalala mo ikabel to kaltalaw.
Oh, nagpitas ka rin oh.
Ah.
Ayaw mo lang maipon dyan.
Hmm.
Ayun yung pamigay, yung ano, ipot ng itik niya.
twenty-five days lang naman dito yung itik lalabas na.
Oo, oh, dayami ah.
Lupa na oh, dayami sa pits yan.
Dayami at saka pits niya.
Naginaganti ko dyan, buy one.
Dito po aalagaan yung ano, yung
Di, dinamag ko one nine twenty ka no?
SeHo.
One nine.
twenty.
Di ba ito nga eh?
Anong, anong, anong buy one yun ay?
Alam mo naman
one nine nine twenty?
twenty.
Ano yung buy one ninety gra?
Oo, yung Integra.
Dat di ka nagtanong doon sa ano ay?
Kay?
Kay bossing doon.
Palutan. Pwede naman natawag doon.
Mas mura doon.
Malamang.
Kasi nakarekta sila.
Pagka ano, kinukulong mo na ng pag ano, maluwag.
At pagkatapos nga namin itong tignan ang lokasyon nila pagkatapos namin ipasyal si Kuya Ridin para alam niya kung saan niya pupuntahan o papasyalan ang kanyang pinaalagang SeHo ay umuwi na rin kami. Ganda ng rainbow, no? Buong buo at ang lawak din ng pastulan ng itik dito kaya hindi na problema ng papastulan ng SeHo after mailabas, kung pwede na siyang ilabas sa bukid dahil ang mga ito ay mapapastulan na nito ni Manong Junior sa kanyang mga alagaang itik. And again, thank you for watching and see you again on my next vlog. Inabot nga kami ng gabi at ayan, inabutan din kami ng napakalakas na ulan. Blessings. At bye-bye! Bye! Ingat po tayo palagi and God bless us all.